Hawak lang. Baka mapwersa si Buntis ah.
Bakit ka pinipinsala? Bakit ka pinipinsala? Anong daw yan? Ayaw magsalita. Ha? Panginoon. Ayaw magsalita.
Anong kasalanan nito sa'yo? May camera din pala to. Anong kasalanan nito sa'yo?
Baka mabinat ko.
Hindi ako bahala dyan. Anong kasalanan nito sa'yo? Ha? Tignan ko kung anong ginagawa ko. Kapatong lang ito, di ba? Oh. Anong kasalanan sa'yo? Alisin mo na. Alisin mo na. Tanggal. Tumanggal ka. Oh, gamitin mo kamay mo, alisin mo na. Alisin mo na. Sige. Dalawang kamay ha, bibitawan ko, tatanggalin mo ha. Oh, dalawang kamay. Sige. Dali ka palang pagsabihan.
Iyak na ng iyak.
Alisin mo.
Ay, gawa-gawa niya pa ng
Kailan gagaling yan? Ha? Huwag ka na makipagpilitan, hindi ka ubra ha? Huwag ka makipagpilitan ha? Kaya kitang patayin sa isang daliri lang. Ha? Tanggalin mo. Kilos. Bubutasin ko talaga puso mo. Alisin mo lahat. Makipag-usap ka ha? Ha? Ayaw mo? Ayaw mo? Ha? Oo. Anong kasalanan sa'yo? Anong kasalanan sa'yo? Sabihin mo. Ano yan? Inggit? Ha? O galit? O bakit pinipinsala mo? Huwag ka na maipagpilitan. Pagka ginawa kong dalawang daliri ito, talagang wawasakin kita. Gusto mo? Ha?
Yaoks ako mo.
Sabi sa'yo, huwag ka na makipagpilitan eh.
Ano? Ano kasalanan sa'yo? Sabihin mo lang mabuti.
Wala.
Wala.
Wala pa rin. Wala.
Aalisin mo na. Ha? Gagaling na to. Gagaling na to. Kailan? Kailan gagaling to? Mahirapan ka ng gusto. Huwag ka na may pagpilitan, alisin mo na. Alisin mo. Alisin mo. Nasaan yung box dito? Wala dito.
Tatanggal na pati
Ito na lang. Masarap to eh. Espada ng Panday. Kilala mo si Panday? Ha? Sagot?
Hindi.
Hindi. Papakilala ko sa'yo si Panday. Inalis mo na? Ha? Wala na? Wala na.
Sagutin mo, pati sila lang muna.
Lumagot ka, pahirapan kita. Oo, tinanggal mo na. O, magpahinga ka na. Yaoks ako.
Okay lang po yan kahit di mo nagalaw yung
Hayaan mo lang, magpapahinga lang yan. Yun, good morning sa lahat mga idol. So, gamutan tayo ngayon. Sa lahat ng magpapagamot, punta na lang dito. So, yun, mapagpalang umaga. God bless you more mga idol.